Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, lima kabilang ang top 1 most wanted arestado sa Bulacan. Balik Barangay Project sa mga dating conflict-affected areas sa Sulu sinimulan na. Vlogger na nagvi-video ng sarili sa phone habang nagmamaneho, suspendido ang lisensya.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang limang katao sa manhunt operations ng Bulacan Provincial Police noong Hulyo 3, kabilang sa mga nahuli ang top 1 most wanted city level ng San Jose Del Monte City. Ayon sa SJDM-CPS, na aresto sa Barangay Graceville ang suspect na si alias Batang na may kasong lascivious conduct in relation to Section 5B ng RA 7610 sa bisa ng warrant na inilabas noong Mayo 30, 2025. Samantala, apat pang wanted persons ang timbog sa magkakahiwalay na operasyon ng 2nd Provincial Mobile Force Company, Pulilan MPS, SJDM CPS at Malolos CPS. Bahagi ito ng mas pinaigting na kampanya ng Bulacan PPO laban sa kriminalidad upang mapanatili ang seguridad sa lalawigan. Inilunsad ng United Nations Development Program o UNDP at Sulu Bridging Associates ang Balik Barangay Rehabilitation and Reconstruction Planning Project sa Barangay Kabuntakas, Patikul, Sulu. Katuwang ang 1103rd Infantry Brigade ng Philippine Army, layunin ng proyekto na ma-rehabilitate at maibalik ang pamumuhay sa dating conflict-affected barangay sa Patikul na dating pugad ng insurhensiya. Suportado ng mga barangay officials at community members ang nagkakaisang tugon sa pagbuo ng komunidad sa pamamagitan ng komprehensibong pagpaplano at mga inisyatibong nakasentro sa kapayapaan. Sa pagkakalunsad ng programa sa Kabuntakas, inaasahang susunod na iimplementa ang programa sa siyam pang barangay sa Patikul. Sinuspende ng Land Transportation Office o LTO ang lisensya ng content creator na si Josh Mojica na binidyohan ang sarili gamit ang kanyang cellphone habang nagmamaneho ng kotse sa gitna ng highway. Sa isang statement, sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II na malinaw na paglabag sa safety rules ang ginawa ng vlogger. Dahil dito ay pinatawan ng 90 araw na suspensyon ng lisensya ang lalaki habang gumugulong ang investigasyon. Ipinatawag na ang driver at registered owner ng Porsche sports car sa LTO office para magpaliwanag habang isinailalim na sa alarm ang sasakyan. Sa show cause order, tinukoy ang paglabag niyang reckless driving, violation ng Anti-Distracted Driving Act at being an improper person to operate a motor vehicle. Ang 21 anyos na negosyanteng si Mojica ay nakilala online sa pagbebenta ng homemade kangkong chips. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Zelinon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.